From amateur pa lang, sikat na itong Bulgarian boxer na si Kubrat Pulev. Ang daming nakuhang gold medal sa mga World Championships at sa pagpasok sa professional boxing. Dahil nga may angas din, mas lalo itong nakilala. Pero hindi lang pala sa boxing matinik itong si Kubrat Pulev. Matapos ng kanyang matagumpay na laban, nagkaroon ng pagkakataon ang Fil-Am reporter na si Jenny Sushe na ma-interview itong boksingero na si Kubrat Pulev. Maganda ang naging takbo ng interview kahit hirap sa wikang Ingles. Pilit sinagot ni Pulev ang mga tanong ng Fil-Am reporter. Pero isang pangyayari ang ikinagulat ng Fil-Am reporter sa bandang dulo ng kanilang usapan.
Cut, when do you think you'll be back again, Tyson?
This is this is this is uh, boxing, and this is sometimes it's normal this.
Okay.
And I think my my cutman was very good job, very good work.
Mm-hmm.
And after that, I do it strong, and I was more better.
Okay. So if Tyson Fury gets through Tom Schwarz, do you think you should have a shot?
Yes.
Absolutely. All right. <laughs> All right.
Thank you.
Okay.
Walang kaalam-alam ang Fil-Am reporter na si Jenny na bigla na lang siyang nanakawan ng halik ng boksingero na si Pulev at sabay alis ito.
So if Tyson Fury gets through Tom Schwarz, do you think you should have a shot? All right.
At kita naman na nagulat ang Fil-Am reporter sa pangyayari. Sa tulong ng kanyang abogado, nagsampa ng reklamo ang Fil-Am reporter at nasuspende ang lisensya ng sikat na boksingero na si Kubrat Pulev.
All right. <laughs> All right.
Thank you.
Iyan ang gusto kong i-share sa inyo ngayong araw at abangan nyo ang ilan pang interesting na video na ipapalabas ko sa aking channel. Kung nagustuhan nyo ang video, pakiclick ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.